Mahigugma sa Kotabato, mahigugma ni Ining Dapita ug sa dato nga kultura o mga bahandi sa Kotabato. Madani sa dekalidad ug lokal nga produkto sa kadalungsod nga ilang gidisplay karon sa Kalibungan Festival 2024 o kini atulusab sa ika-110 nga adlaw sa probinsya. Ang mga tinda nga anaa makita sa Capitol Ground, Amas, Kidapawan City ang Cotabato o North Cotabato o sa kaprobinsya sa Pilipinas nga nahimutang sa rehiyon Soxargen sa Mindanao. Ang kapital niini mao ang siyudad sa Kidapawan o ang palibot niini ang Lanao del Sur, Bukidnon, Davao del Sur ug Davao City, Sultan Kudarat sa Habagatan ug Maguindanao sa Kasadpan. Ang yaman ng Cotabato kini inisyatiba nga gisuportahan ni Cotabato Governor Emilio Lala Talino Mendoza nga makahatag og kahigayunan diin ang ilang bahandi nagpakita sa nakalaing laing mga mugna o makapahimulos sa mga serbisyo nga siguradong balik-balik ko nimo. Uh, of course, uh, sa tagline sa ato ang kalibungan is uh, sa ang Travel and Trade Expo, kaning ato ang yaman ng Cotabato. So every LGU, uh, ginapasigara ginapasigarbo po ang yaman uh, sa magpet, ginatawag nato siya nga yaman ng magpet so ato yung ginapasigarbo ang tanan ng mga produkto nga ana po sa lungsod ko sa kada lungsod dinhi imo ang ilang binuhat nga sikat nga mga produkto ginadisplay nato ang nagkadaiya nga mga farm products no uh, farm produce gikan sa to mga farmers so sa to micro small medium enterprise no uh, so nakita na na yung mga prutas gulay and sa to mga MSME products uh, nakita yung mulberry no so nakita yung Malberry wine, uh, malberry jam, uh, malberry concentrate, Dan sa tuang cacao products, nakitay Tabliya, uh, tablia spread, no, then na yema, then natay uh, duha ka klasing coffee, uh, mangosteen goyabano coffee o kaning ang pure excel sa coffee, then chili flakes, chili garlic sauce, banana chips, taro chips, uh, adlay rice Then of course uh, naami ginapasigarbo uh, nga bago nga product nato no sa Magpet uh, kaning special and ensaymada mahimo usab nga muadto maglingaw sa bugnaw nga tubig og sa init nga tubig sa Agko kini ang talag sa untalanawon sa eco tourism park o spring resort nga sikat sa masa bata man o tigulang ginapasigarbo ato ang mga local tourism sites nato no ato ang mga falls eh, uh, waterfalls, hot springs, sana Ah uh, yes sir, uh, ginalauman nila ng uh, of course uh, presko ang ato ang mga gulay, no? Ato ang presko aside sa presko, barato siya uh, kay direct from the farmers ang ato ang mga gulay, ang ato ang mga frutas, no? Of course kani ato ang mga uh, farmgate products na ito ni sila di sing wala kita ay ang mga presyo gid kung dito ka sa mga regular ng mga tinda Dali, bisitahon na ito ang Yaman sa Cotabato Travel and Trade Expo, Provincial Pavilion, Amas Kidipawan City. Ako, si Larry Subiliaga Jr. Basta Balita, Radyo Sincero. Basta Guapo, Sinsero.